Ang mga kulay na itinuturing na swerte para sa pitaka ayon sa Feng Shui ay nag-iiba, ngunit narito ang ilang mga karaniwang rekomendasyon. Itim. Sumisimbolo ng kasaganaan at kaunlaran, mainam kung gusto mong umasenso sa iyong karera o negosyo. Kayumanggi. Nagbibigay ng katatagan at balanse, nakakatulong upang makontrol ang labis na paggastos at makapag-ipon. Dilaw. Mainam para sa pag-akit ng kayamanan, lalo na kung pipili ng mustard yellow para makapag-ipon o pastel yellow para mapalakas ang iyong swerte sa pera. Ginto at pilak. Ang ginto ay direktang nag-aakit ng pera, habang ang pilak ay nagbibigay proteksyon. Berde. Sumisimbolo ng paglago, pag-unlad, at pag-usbong, kaya't mainam para sa pagpapalaki ng kita. Puti. Gamitin upang alisin ang mga potensyal na hadlang sa pananalapi at masamang kapalaran. Iwasan ang mga kulay na pula at bughaw dahil sinisimbolo ng mga ito ang apoy na sumusunog sa kayamanan at pagdaloy ng pera palayo, ayon sa pagkakasunod. Para maswertehin ang iyong pitaka, panatilihing maayos at malinis ito, at maglagay ng tatlong feng shui coins na nakatali sa pulang ribbon malapit sa iyong pera. Maaari ding maglagay ng mga batong gaya ng aventurine, jade, o emerald upang makaakit ng positibong enerhiya at mapalaki ang iyong kayamanan.